Good morning mga katropa. Ayan, at isang episode uli. Ito po ay Suzuki S-Presso. 4 years na po ito mga katropa. Kailangan na siyang linisin. Napakahina na ng buga ng lamig. May lamig siya mga katropa, pero ang buga ng hangin niya napakahina na. So kailangan na natin siyang linisin. Panoorin nyo mga katropa. Ayan mga katropa, at binababa na ni Sir MJ. Baklas dashboard din po ito mga katropa. So ayan, at inuumpisa na. Ayan yung cabin filter niya mga katropa. So washable ang binili ni Sir. Nahuhugasan. So nami-maintain naman niya mga katropa yung cabin filter, no? 4 years na, magpa 5 years, kaya talaga napakahina na ng buga niya. Kailangan na talaga siyang linisin. Iyan ang mga katropa, lalabas na. May heater mga katropa. May evaporator yan. Linisin. Yun ang lilinisin. So ayan, ang ikakabit na ni Sir MJ. Ayun, ay pasok na. Napakabilis. At isisentro na ni Sir MJ. Ayun, at para matornilyuhan. So ayun mga katropa, pagka natornilyuhan na yan ay a-assemble na lang. Ayan mga katropa, kinukumpleto na ni Sir John. Sir John Leonard, yan.
Tinanggal ang cover dito sa wiper mga katropa at may tornilyo sa loob. Ayan, oh. Ayan yung tornilyo niya mga katropa ng evaporator. Baliktad, nandito sa labas. Kaya kasalukuyan binabalik. Kinukumpleto na. Ayan. Okay. Iyan mga katropa. May partial charge na po tayo ng refrigerant. Ayan na. At ito ay paandarin na lang ang engine para ma-check. Balik sa lamig sa dati. So ayun mga katropa, no? Suzuki Presso. S-Presso. Ayun, may S pa. S-Presso. Ayan. So matrabaho din. Tanggal talaga dashboard. Sobrang dumi. Ayan. So paandarin na lang ito. At ito nga pala, no, mga katropa, ay 3-cylinder engine. Ayan siya. So ayan po. At konting-konti na lang. Kinakabit na lang yung sa ano niya, sa cambio mga katropa. Paandarin na. Ayan mga katropa, paandarin na. Check natin. At umandar na nga. Iyon mga katropa. So, okay na. Tingnan natin mga boss. Nakasalat. Ayan mga katropa, nakakargahan na ng refrigerant. At dadagdagan pa. Salamat ng marami sa patuloy na panonood sa ating video. Huwag niyong kalimutan, no, mag-like, share and subscribe. Bye-bye!